Hi guys, good morning sa ating lahat. Ito naman po guys, magpapakain naman ako ng aking mga baby. Ayan po. Yung mga iba andito na. Ayan si Macdo. Papakainin ko na sila guys. Kasi nagutom na sila. Lagyan ko ng konting tubig guys kasi medyo ano, hindi siya malaki. Ito guys, kakakuha ko lang sa ibaba guys, itong dukot nila guys. Alis ka dyan anak. Hindi naman po sila makapaghintay yung aking dalawang babae. Oh. Lagi ng ganyan guys, sigaw sila ng sigaw tuwing kakain sila. Ayan po guys. Alis ka dyan anak. Alis dyan Milo. Umali. Jesus Christ. Ayan po guys, yung aking mga baby. Naghihintay na po sila.
Ayan na po guys, nakapa, nakahanda na po ang kanilang pagkain yung aking mga baby dog. Umalis ka dyan, ano, Milky. Alis dyan, nak. Dyan si Enzo. Doon ka, doon ka muna. Kumain na kayo eh. Magbihib na kayo. Ayan po guys, bibigyan ko na yung dalawa kong babae. Maghintay kayo anak ko ah. Mahulog S. Uh, klakla. Ito sa iyo S. Ayan. Oh, natapon na Mikaela. Ayos-ayusin mo naman. Wala na mga ano eh, aagaw pa dyan. Ah. Oh. Ayan pa guys, hindi sila mapakali. Oh, Enzo, halika na. Halika na, Enzo. Oh, alis kayo muna, nak, si Enzo. Yeah. Mm. Oh, Toy Toy. Ay, Toy Toy. Oh. Dito, dito, Ab Amir. Abi. Oh, ito sa'yo, Macdo. Dito ka. Ayan po, guys. Sasara ko ito, guys, para hindi pasukin si Macdo. Ayusin mo, Enzo.
Ayan po guys, sarap na sarap si Enzo sa kanyang pagkain. Ayusin mo na ah. Ayan po. Ayan po, malapit nang matapos si Enzo ko guys. Yung mga iba ko, ayan, kumakain pa po. Ayan po guys, tapos ng aking Enzo. Guys, hanggang dito na lang. And God bless you all. Bye-bye.